Sayang mga dito, di na video. Naulan kasi. Naulan. Kaya di na ako ng video. Video. Maliwanag na mga dito. Ang dami-dami rin mga miwas. Oh, ayun. Ayan, ang dami na. Morning pa lang. Maghapunan na yung mga yun dyan. Maghapunan na sila dyan mamaya. Kaya hold natin, isa pa rin. Yun, hindi pa nadadagdagan. Malapit na tayong umuwi. Malapit na umuwi at may pasok pa sa trabaho.